Hi guys! Welcome to my vlog. So kakatapos lang tayo maglaba. Yan. Tapos tayo maglaba, nagsampay na ako. Tapos na ako magsampay. Hindi ako, nasa bahay lang naman eh. Ang aso daw guys, malulong, may ibig sabihin. O, ano daw?
Ang aso, pag umalulong, may masamang pangitain.
Uy!
<laughs> Pero pag yung tao yung umalulong, gumagawa ng bata.
Oh? Oh? <laughs> Buo. Angit.
Ayos.
Hindi, ano lang daw yun eh. Hindi ko na naman paniwalaan. Sa mga karaan tao yan guys, di ba? Yung sa unang tao pa, ganyan daw, bawal daw naririnig nila yung umiiyak na mga aso. Ganon. Pero, ewan ko. Yung buhok ko guys, siguro order ako ng sabon ng ano, ginger. Ewan ko. Medyo ano na yung buhok ko. Medyo ano na siya. Pero may malagas-lagas konti. O, doon lang lagay. Ayun o. Natatanggal siya. Naglagas. Ganyan na pag panganak, nalalagas. Di ba? 3 years old na yung anak ko. Ganito rin buhok ko. 3 years old. Halika, Rocky! Rocky! O, di ba? Malaki na siya. Say hi! Hi, everyone! Welcome to my vlog.
Namay. Ay, ay.
Ay, ay, ay. Oh, ayaw niya magdidi na. Ay, ay, ay daw. Very good. Ayaw mo na? Oh. Tignas siya. Yay. Ayaw na niya magdede. Kasi malaki na siya. Hindi pa tayo tapos maglaba. So, ang dami kong laban. So, hindi pa ako tapos maglaba. May lalaban pa ako bukas. Yung kuya ko, ano, iyakin. Laro na kayo dun. Iyakin siya. Pag pinasulat mo, lagi umiiyak.
Pero ganun siya, oh. Hindi naman siya na ano, naman naglalagas. Ayun, oh. Oh, nice. Perfect. Oh. Hindi na siya. Wala akong ano. Tawag dito? Dandruff. Bihira na yung dandruff. Charang, my hair endless. So, bibili ako ng shampoo, conditioner. Yan. So, mali pa tapos maglaba yan, oh. May liligpitin pa. Yan. <clears throat> Bye-bye.